Among gi kuan og kuan. Temporary na kuan na temporary. Ano siya ko tan-awa. Butang ko kandila diri be. Nasa di ko na sa una. Huwag yabo na.
Diyobo. Ya. Yaman.
Yan na raman na oh.
Be, abi nang kuan be.
Sa isa isa G.
Asa tong kay? Tora tora.
Sige, di lang ko malihok di.
Tora.
Loro.
Unsa ka na ang may kuan niya?
Di bay tukod to.
Ya.
No.
Ito ang tumoy niya ilusot ang tumoy.
Lagi.
Oo, iabante dayon. Ayaw.
Ay,
Dili lagi ana ang tumoy ba huy. Ang tumoy ana ilusot diya sa wire.
Ilusot dito.
Diya sa kuan ba ilusot.
Diya ba ilikot-likot ya LG. Ay na labti.
Sakto na na ay naglabti.
Uy. <laughs> Kamu na lang gud, ikaw na lang di.
G.
bangagan iyo, bangagan.
Mamilon sa kami oh ana.
Di lagi.
Ayo ikaw ito mo pare sa ako ba to ah?
Sakto na sa kawit na siya kana siya kawit ana niya kaning tumoy ani isod sa wire.
Isod sa kanang wire.
Isod sa kanang wire niya bugkuta.
Ang sobra ilikot-likot.
Oh, isod.
Ana ba isod ba isod o ana ana ana.
Ang tumoy lagi. Ang tumoy gamita. Ana.
Gamit ang tumoy Will G, na Will G. Ana ba?
Gilagay mo sa tumoy Ginoo ko.
Ana ba ana?
Ito may lagi.
Oh, ana din kana gi suksok na din na giihikot.
Ana, oh, dito pikas magbukot.
Ana.
Gila yung tanaw mo. Tanaw mo, balay tanaw niya.
Ilain tanaw.
Mulibog mo siya sa imo. Eh, sagdi na na. Ay nang pagwapo-gwapo.
Sakto na kay ate sa kuan ana, oh ana bukot ba? Nagalain tan-awon.
Mga laki, mga bay.
Sila tong tiguang na gani. Bakit ko magtubo?
Di yun, mga kuan ilang trabaho.
Di ba mga bata pa man to.
Gusto ka
Adi gyud ilang trabaho dito mga tigwa, mao ilang miato ilang trabaho.
Grabe kay tiguang na nanaon na grabe.
Di na lang yung baligya. Sugod siguro November sa yung baligya niyo.
Gani. Oh, imatinga
<laughs> Di gutom niya, di baligya niyo.
Dara di oh.
Naigilubong gid kay ina kinsa ka to. Nanay nagbisita. Kay baka sulod pa man, mao nang bisita mi.
Kami na sa dito man na.
Agi.
Ang
Dito sa dito na butan na si Ardong di.
So.
ang isa ka ko.
Lubong na pod to.
So, yun na. Bintay na. Sila. Wala. Mga pigilabong mo.